Hello everyone, good morning. Welcome to Jo Life in the Philippines. Have a blessed Wednesday morning. Dito kami ngayon sa farm, agang nagising. Dahil yun mga ampalaya nila pinausukan at nandito muna ako sa dito sa area ng mga kalabasa. So ito yung kalabasa na lalaki. Yan siya. So maghanap tayo ng kuan para ano dito, babae. So ito lalaki din siya. So dito kasi uh, no, sobra siyang in, nainitan yung init na tanim. Tapos ayun, matagal matagal siya nakapagkuan. Hello, ka-cute sa buyog. Ang ganda ng ano, bees. Siya yung pumupunta sa loob ng kuan. Yan. Wow. <laughs> Andoon na naman siya sa kabila. Ang ganda. Bawat, bawat kahit ganyan lang may mga may mga trabaho sila. Every morning. Yan oh, mga mga bees. Yan, lumabas na naman siya. Punta na naman siya sa kabila. Ang galing. Wow, thank you. <laughs> Sa disturbo ka. So, tinipuntahan niya yung mga ano, I think babae ito yung pinupuntahan niya. Tingnan natin. Ah, mga ano rin. Kinukuhaan niya ng, baka sinisipsip niya yung mga matamis. Wala pa ako nakitang babae. Naku po. Puro sila lalaki.
Yan oh. Yan siya, lalaki din. So yan dito banda na south, napaka maliit. Bago lang kasi to dito sila tinanim. Parang ngayon na sila uusbong dahil sa uh, umulan na dito. Maliit yung mga dahon. Parang pipino. Kaya tingnan natin. Tingnan natin, maghanap ako ng babae. Puro siya lalaki talaga. Ayan. Aw, ma. Kung puro lalaki, matorta sila. Talagang matorta kayo lahat. Ayan. So, pwede yan silang kukunin pag puro lalaki. Kasi kang babae, kailangan ni ano niya. Pero kahapon, kinuha na to ni Maricon. So, yan ang elepante leaves. Maganda yung elepante dahil yan ang tambal sa bughat, sa kasukasuhan. Punta muna tayo dito sa kuan mga ampalaya. Ayan ang mga ampalaya ngayon. Ayan siya dito. So ito yung ginatingnan ko sa buntag na bungkabuntagon. At yan. Then kaya kaya nag-spray kami ng kuan yung ant ito siya oh. At ni pinapausukan kasi ito siya, ito yung fungus. Ito yung mo mo sira sa mga dahon. Yan, natutulog pa sila. So kailangan inano to sila, kailangan kukunin. Yan, kagaya nito. Tingnan muna natin ang mga ampalaya. Ito, dito siya magbunga. Kailangan. So maliliit pa yung iba. Yan siya, yung mga ano, pag pinausukan nitong maaga nila ni, nila ni Pere, haguan siya. Yan oh. Ano.
Punta tayo dito sa ilalim ng kuan, gubat. Ayan. At tinitingnan ko yung maliit. Yung maliit kasi. Pinapabitay ko para siya hindi magkuyukot. Ayan siya nagkuyukot. Ayan. Hanggang doon yan. Nag-harvest ang akong dudong ng ampalaya. Dagan siyang bating-bating nan. Yan siya dapit. Ha? <laughs> Siya, yun, siya na lang yung mag-harvest. Kini siya, di siya pwede. Yun dati, pag pumasok kami dito, yung kuan, parang makatayo lang kami. Pero karon, bata pa siya, no? Pero karon makayuko na. <laughs> Kini na, hindi na siya pwede. Ah, okay. So, siya yung magpitas dahil kini. Kini man. Kini. Siya yung magpitas. Di pa. Apilon rin siya kay parang yelo. Para oh. Para di na siya maghawa-hawa-hawa. Good morning, Ma'am Elsa. Ito na po yung mga ampalaya natin. Ah, yan, nagasibat, sabit-sabit na sila. Naman yung mga kuyukot nga iba eh. Yung mga kuyukot ba, mga ganyan. Yan. Sila. So, pag magpunta ka, magkuara ka diri, nakayuko. Gagmay pang uban, pero very nice.
Kaya kaya mo sunod eh.
Yeah, thank you, Lord.
Ano, dungan eh.
Di sila.
Dungan.
Salamat sa Ginoo. Hold me now and never let me go. Kuan. Ah, may magproning, magproning ako na naman. Yung sa baba kuanan talaga sila ng kuan. Ay kuaon yung mga gagmay.
Tinitingnan din ni Pery yung mga kuan, yung meron bang may kinakain sa insekto. Ang ginagawa ko yun mag-pruning. So ngayon di pa. Kaya parang may usok dito. Di apa nan. Kini siya kuha, kuha na lang ni. Aw. Ah, magudako pa man ni siya oh. Kala ko kuan. Mudako pa na siya. Kala ko sira, hindi pala.
Ano
Di pa babaw. Ayan, pag bata pa siya.
Ayo alam nga na pre.
Okay.
Sunod ang itong na makuha na.
Sana ganito pag kuan kailangan siyang iba ano para diretso yung tubo nila. Praise the Lord. Dili to sira pang kato.
Ay, di. Dagko na, dako na siya. Ay.
Kini siya usa ka buok. Kari ba? Ah, pagkuan ganyan ang mga ayan o siya, yellow. Daro oh, nagsunod-sunod sila oh. Anong feelings na kuan na na-harvest mo na yung mga tanim niyo? <laughs> Ha?
Masaya.
Masaya. Siyempre kasi yung ano pa, maliit pa sila. O yung hindi pa tumubo.
Kung ang ang kasagaran ng sakto na yun. Ang mga nga sagaran ang nga kadagkoon.
Ganyan siya. Wow.
Mardag bug at timbang.
Nasa ubos.
Ah, ano pa man eh.
Hindi pa na siya okay.
Gaan pa timbang.
Mm. So, kailangan kukunin mo yung shine na talaga. Yung kuan na. Yung sinaw. Ay, ito pa oh. Try. Kuha na ito labang ah. Okay. Nagka, ang kini yung mga buwak, bulak na no, di si kuan sa.
Ay, sabado.
Purti naghana.
Sabado ang daghan.
Ni sila.
Ano ko ba diha?
Ito ay ilaw. So, kailangan wala kang malampasan. <laughs> Marami silang bulaklak ngayon. Mga ganito. Yan ang isasampay ko pag umaga para hindi sila bababa sa lupa. Ang bango, ang bango ng kuan sa ampalaya, baka ng baho niya. Parang pupunta ka dito, nasa ilalim ka ng kuan.
Ay, sige na sandok ubok.
Ha? O, di lang tandugon.
Ito.
Be.
Uli.
Yan. Masarap mamitas. So, every kilo nito is sing, ano, singkwenta. So, meron daw ampalaya na ano yung, nan, kanong ampalaya bitaw nan nga kuan? Kanang, katong, katong mugbo ba? Kasi pangalan na to? Na, na to din binhi?
Wala. Ito magbuk wa na wa sura dire.
Ni siya. Itong murag laing garang-garang.
Wa nagpuligi dire.
Okay, sagaran diri no, kanang man gyud siyang mga tagas.
Nawa na ubos di man to kay lagyan mo sandok busan.
Lagi. Haman. Kana la usa. So kini siya pwede ni. Tan-aw nimo dito sa pikas, nindot kay daghan kay buwak. Next next week ani nan pila na kasako, lima.
Ano?
<laughs> Ito siya. Ay, pag masabit talaga siya. Kailangan di siya masabit. Para hindi siya kuan.
May pa.
Oh. Di pa dako oh.
Hmm.
Dara ay babaw. Dapat ani na ipungango daan ni siya pag kuanon. Babaw. Okay.
Marami na to sila. Wednesday, isang balde na naman.